Sino ang pipiliin mo para makaligtas ka sa apat na to? Binigyan din nila tayo ng pagpipilian sa mga magliligtas sa atin, pero sino ba muna yung mga makakalaban natin? Una, si Jason from Friday the 13th, si Art the Clown sa All Hallows Eve or Terrifier, Candyman from Candyman, and Valak from the Conjuring Universe. Medyo mahirap to kasi dalawang supernatural tapos dalawang serial. So sila yung mga magliligtas sa atin, pero yung twist, 5,000 lang yung pwede natin gastusin. So sino nga ba pipiliin ko dito? Isa-isay natin. Una, si Annabelle. Annabelle? May bilang ba yan? Ang liit-liit niyan, kahit kay Valak lugi pa yan eh. Kung ako si Valak, ganito lang yung gagawin ko kay Annabelle eh. <laughs> Tapos sinama pa nila si Chucky. Isa pa tong punggok eh. Gaganituhin lang yan ni Jason oh. Ngayon si Pennywise naman. Naku, bubulihin lang yan nung apat. Talo na yan agad. Tingin mo ba matatakot itong si Candyman tsaka si Valak? Baka balakin lang siya ng mga yan eh. O sunod si Jeepers Creepers. Ito sana pwede to kasi lumilipad naman siya eh. Pero yari ito kay Jason. Yung pakpak niya nahablot ni Jason, wala na, tegi na. Tao nga nahuli siya eh, sila Jason tsaka Candyman pa kaya. O next si Sadako, representative from Japan. Mas lalo na to. Wala nang VHS eh. Hindi ko pa napapanood yung bago, pero ano yun? Naka-flash drive na lang siya. <laughs> Saan siya lalabas? Sa mga laptop? Liit lang ng mga screen ngayon, mag-aala Cirque du Soleil siya para lang makalabas siya eh. Bago makalabas ng TV si Sadako, nabatukan na siya ni Valak eh. Sunod, si Leatherface sa may Texas Chainsaw. Ito magandang pang 1v1 kay Jason eh. Kaso immortal to eh. Team build sana sila kaso medyo lugi si Leatherface kasi tao lang siya eh. May amats lang. <laughs> O si Freddy Krueger sinali pa nila. Mukhang natutulog ba tong apat na to? Huling tulog nito hindi pa nare-release yung Bible eh. <laughs> Joke lang. Sinama pa nila si Michael Myers. Eh maduga yan eh, nagte-teleport yan eh. Siyempre, wala yan sa kakengkuya ni Art the Clown. Kakaiba trip na to eh. Kahit kay Jason pa nga lang luging-lugi na siya eh. Ano sa kanya? Kitchen knife tapos si Jason nakamachete. Wala na. Ito si Vecna, medyo maganda to ilaban kay Valak eh kasi pare silang supernatural, alam mo yun. So baka makawit lang yung galamay niya ni Candyman eh. Eh di pumutok yung ugat niyan. <laughs> Sunod, si Leprechaun. Bukod sa maliit lang si Leprechaun, babatuhin mo lang ng sapatos yan, madidistract na yan eh. Tsaka isang buhat lang ni Jason, kaya nang palipar niya yan hanggang Japan eh, parang ganito. <clears throat> O ito, alien. Sa tao pa nga lang nahirapan na siya eh, paano pa kaya sa immortal tsaka supernatural? Ang laki ng ulo niya no, baka gawin lang barbecue ni Jason tsaka ni Art the Clown yan eh. Ashley, ito na naman si Ghostface, sali ng sali. Yung pinakasyunga-syunga but realistic na kalaban. Kahit kapitbahay ko kaya matalo yan eh. Ayun, sila yung mga magliligtas sa atin and sa budget kong 5,000 ang pipiliin ko, si Vecna and si Pennywise na lang. Kasi parehas naman silang supernatural and immortal. And syempre, hindi man nagsasalita yung mga kalaban nila eh, so hindi rin nila mabubuli si Pennywise. And si Vecna, yung writers lang naman ng season 4 yung nakatalo sa kanya eh. <laughs> Overall, confident naman ako kay Vecna and Pennywise kahit dalawa lang sila. Kayo ba? Sino pipiliin nyo? <laughs>